Good afternoon. five fifteen ng hapon. Ito yung update, ito yung update sa ating mga Rhode Island Red. So by November eighteen, that will be their um, three months old by November eighteen. So ayan sila. Uh, uh, <sighs> naka free range sila, pero gagawa tayo ng kulungan, kukulong natin sila kasi hindi pa rin humihinto yung mga possible na pwede mangyari dahil baka biglang bumagyo. So gagawa tayo ng kulungan nila kasi hindi maayos, hindi na rin maayos yung ating kulungan dito, para at the same time nakakain sila ng maayos kasi nagugulo sila ng malalaking pabo at ng gansa, tapos may bengala. So ayan sila. Mm-hmm. Mga bite na mga Rhode Island Red. Actually itong Rhode Island Red natin, eh, crossbreed to sa ating rooster na vintage line. So pure breed na vintage na rooster. Tapos yung hen is Rhode Island Red na standard, parang ganun. Pero yung sa makikita nyo, yung kanilang tsura at kulay, eh, namana dun sa kanilang tatay na vintage line. Ayan o, pagka dark bengala natin. So akala nila papakainin natin sila, kaya yung mga Rhode Island na yan, eh, nandito sa atin. So dito mga gansa. So waiting tayo dito sa gansa na mangitlog. So tapos yung isang pabo natin, mangingitlog na yun. We're ho hopefully yun, yun yun. Hopefully that one, eh, sana mangitlog na. Eh, secure natin, lagay natin sa refrigerator para ma-preserve yung kanilang mga itlog. Ito yung ating mga Rhode Island. one, two, three, four, three, six, nine, ten. Actually, isa anong puti, crossbreed ng tatay nila kaya malaki din. Crossbreed sa native. Ito. This one is babae. Ayan. That one is lalaki. Parang tatlo yung lalaki dito. Babae din itong isa. So that will be the scenario as of now. So don't forget to follow my follow my F B page, then subscribe po sa ating, pa-subscribe na lang din sa ating YouTube channel for more details and for more updates sa ating mga alaga. So yun lang, and good day and God bless.